Nagbitiw na si Tourism Undersecretary Elaine Bathan sa kanyang posisyon, pero dahil sa kanyang resignation, posible kayang may kinalaman sa nakaraang issue nito sa pagiging loyal friend kaysa maging loyal government official? Para usisain ang buong detalye, makasama natin si Yam Ocampo.
Bumaba na sa pwesto si Tourism Undersecretary for Legal and Special Concerns Elaine Bathan. Batay sa isang ulat, naghain ng resignation si Bathan noong April twenty-six at epektibo nitong April thirty. Wala namang dahilan na binanggit sa kanyang pagbaba sa serbisyo publiko. Pero magugunitang binatikos ang opisyal matapos ipagyabang ni Mandaue City Treasurer Regal Oliva na ipinatigil ni Bathan ang isang mahalagang meeting para sa kanya. Tinulungan kasi ng bumitaw na tourism exec na mag-Google Translate dahil naghahanap si Oliva ng makakainang restaurant sa Japan. Si Bathan ay kilalang malapit kay Tourism Secretary Cristina Frasco at binitbit pa Maynila bilang Chief of Staff nito nang ihalal bilang kalihim ng Department of Tourism. Ako, si Yam Ocampo para sa Kwentong Politiko.